Magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw mga kaayos, i-update ko po kayo sa ating uh, ginagawa na eight D C eleven. So ito na po siya mga kaayos. At uh, pero bago yan mga kaayos, uh, gusto ko magpasalamat, i-shoutout si uh, Jeneline Bitunga. Maraming maraming salamat po at saka sa lahat-lahat po ng nagsusuporta at nagtitiwala sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. So tara mga kaayos, ito po yung ating ginagawa na. So ito na siya mga kaayos, yung ating uh, eight D C eleven. So yan, na isalpak na po natin yung kanyang mga connecting rod. Yan lahat, pati yung mga piston, yan, ilawan po natin. Ayan, meron na po siya. Ayan. So naikabit na rin natin yung mga oil jet o yung oil spray niya. Ayan po. Ayan. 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 Ayan na. Ayan, lahat na po yan siya mga kaayos. Atin na pong naikabit yung kanyang mga oil jet o yung kanyang oil spray sa loob. Ayan. So mga kaayos, uh, atin na rin po itong nahigpitan yung ating main bearing, yung ating conrod. So yung atin pong bigay dito mga kaayos sa ating uh, uh, main bearing ay uh, two eighty. Ito po, two eighty po siya mga kaayos. Ayan, two eighty po ito. Ayan. Tapos yung dito po sa ating uh, uh, connecting rod ay one fifty. Ito, one fifty po yan siya mga kaayos. Yan, one fifty po ang bigay natin dyan. Lahat yan sa ating connecting rod, one fifty. Sa ating main bearing ay two eighty. Yung dito po sa gilid yung kanyang sabat, ayan. Ito ay one forty lang po yan. Ayan. Tapos yung timing, ayan po. Ito yung ating crankshaft, idler gear, tsaka idler gear. So yan, may uno po yan dyan. Uno. Ayun. Ayan, uno. Hindi mo gaano makita yung uno ng ano ah. Ayun. Ayan. Ayun, uno. Uno yan. Sa ating idler gear, dos. Ayan, two, two. Dito naman po, pupunta sa ating compressor, sa injection pump yung tres. Ayan. Tapos ito, isang maliit na oil jet po dyan. Ito po, may arrow po yan siya. Nakabaliktad po yung block, kaya nakatuwad yung arrow. Pero kung nakatayo to, nang nakabaliktad yung ating block at tuwid, ito po ay naka-point sa taas. Ayan. So, chinek po natin yan kanina yung butas na yan. Tsaka yun, may butas yan doon. Ayun. Ayan. So, dapat may hangin na pag in-spray nyo, dapat walang bara po yan. Kasi ito yung mag-i-spray dito sa gear ng crankshaft at saka dito sa idler. Ito, dito yan. Ayan siya. Ayan na po.
Yun yung kapatid ko mga kaayos, oh. Ayan. So kakabit na natin yung bell housing dito. Ayan. Ito yung oil cooler. Naka-ready na. Linis na to. Ayan. Sasalpak na lang yan. Ito. Naikabit na rin natin yung cover dito sa harapan, yung oil seal na lang dito. Ayan. Tapos dito, yung black cap niya. Kakabit na lang din yan. Ayan. So, yun na siya. Nilagyan ko muna to ng tornilyo para lumapat. Ayan. Inipit ko lang po muna yung mga kaayos. So, yun lang po muna mga kaayos. Yun mga kaayos, uh, napakita ko na po sa inyo yung ating uh, binubuo na eight D C eleven. So, yung ating uh, higpit, nabanggit ko na rin po, naibahagi ko na sa inyo, yung sa main, sa con, at saka yung sa gilid niya, yung sa lock. Uh, sasabihin ko na lang din sa inyo mga kaayos, i-share ko na lang din sa inyo kapag uh, maghihigpit na rin po tayo ng uh, cylinder head bolt at uh, kung ilan din po yung ating uh, ibibigay na torque. So, yun muna mga kaayos. Tapos yung sa kanyang mga timing naman sa timing gear, uh, may mga number naman po doon. Yung sa ta-, crankshaft, one, yung sa isang idler ay uh, one din na may meron dalawang one. Tapos yung sa isang uh, idler gear naman ay meron siyang two. Tapos ipapagitna mo rin yung isang two. Tapos yung doon naman sa kabilang side, meron pong number three. Yun na po yung timing naman po ng uh, compressor. So yun na muna mga kaayos. I-update ko na lang din po kayo kapag uh, nabuo na po natin siya, naipatong na natin yung cylinder head at saka atin na po siyang papaandarin. So yun na muna mga kaayos. Maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like, and share at saka press niyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kaayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun na muna mga kaayos. Maraming maraming salamat. God bless.